Magluluto tayo ng dinengdeng and meron tayong bagong gulay. Ito, hindi ko alam kung anong tawag nyo dito kasi first time ko makakita nito sa market. Ang sabi ng seller, masarap daw ito ilagay sa dinengdeng. So, nung sinabi niyang masarap, hindi na ako nag-doubt na hindi masarap. So, binili ko siya kahit hindi ko alam kung paano siya lulutuin ng ayos. So, sabi lang naman daw niya, alisin yung puti sa loob. Hinati ko siya sa ano, ganyan ang pagkakahati ko. May nakikita nga akong para siyang hibla. Ayan oh, mukha siyang hibla. Yan yata yung aalisin. Yung buto, di ko alam kung aalisin ba o hindi. <laughs> Kasi sabi yung puti lang. Comment down kung kasama rin ba yung buto pag niluto. Kasi mukha siyang ano oh. Ayun oh, nakadikit sa puti. Baka kasama sa hindi kakainin. Tapos, ganito siya katigas. Ang tigas ng kanyang texture. Para siyang kalamismis, para siyang patola, para siyang mahabang mahabang balingbing, tsaka para siyang ampalaya kasi mayroon siyang laman na ganyan. Tapos hindi ko maintindihan yung ano kaya magiging lasa nito kung pag sinama ko, kung hindi ko susundin yung sinabi ng vendor. Tapos, ito yung mga ingredients pala natin na gagawin natin sa ating dinengdeng. Yung wala lang dito ay yung asin at saka paminta kasi kukunin na lang natin siya kapag lulutuin na. Ayan ang ating garlic, onion, ginger, tomato, sili, optional lang yan ah. Tapos, meron tayong sweet potato, okra or lady finger, patola, eggplant, niliitan ko yung slice natin. Tapos, meron tayong saluyot, meron tayong mushroom, oyster mushroom, in-strip ko lang din siya. Tapos, meron din tayong ganto, beans. Di ko alam kung anong klaseng beans to. Basta, may mga dry, ganyan siya. So, kung ano lang yung kaya kong anhin, himayin, ganyan na. Tapos, lalagyan natin ng tinapa. Tapos, ito, hahatiin na lang natin siguro sa strips kasi wala akong idea kung anong klaseng luto to. Tapos, yung pampalasa natin ilalagay ay boneless fish sauce, bagoong, magic sarap, asin, paminta. Ayan yung mga sangkap ng ating dinengdeng.
Ito yung gulay na sinasabi ko. Hinati ko siya sa gitna. After kong hatiin sa gitna, inalis ko yung inside. Sabi kasi alisin ko yung puti. Ang alam ko lang na puti ito. Pero may mga buto siyang kasama. So inalis ko na lang para sigurado na hindi ako magkamali. Tapos, ginayat-gayat ko na lang siya ng ganito. Para siyang ano, ampalaya. Tag dito matigas. Matigas na version, ganyan. Kakaiba, oh. Tapos ganito siya, oh. Para siyang buto ng maninipis. Ayan, oh. Tapos yung hibla.
Nilagay ko na dito yung ating talbos na saluyot. Ito na yung pinakapang final natin dahil malapit na siyang maluto. Lulutuin na lang natin ng 3 minutes. Nilagyan nga pala natin ng mga hipong malalaki. So, tinikman ko naman, masarap naman yung gulay na yun. Kailangan natin ipa-mix ng ayos para naman even yung gulay. Tsaka lasang-lasa mo yung ano, lahat. Konting kulo lang yan, tapos pwede na tayong kumain. Ito yung kauna-unahang beses ko magluluto ng dinengdeng na incomplete na nilagyan ko na ng gantong klaseng gulay. Tikman natin kung anong lasa niyan. Ano kayang lasa nito? Masarap siya. <clears throat> Kakaiba. Basta masarap siya. Bibili na ulit ako nito pag nakakita ko nito sa market. Gusto ko yung lasa.
Ito na yung final output natin sa ating dinengdeng na may hipon. Ayan. Magbibigay tayo ng ulam sa ating neighbor. Ayan. Overcooked pero bahala na si madam.